Bayan, gising na ba kayo? Ngayon pag-usapan natin dito yung pagka-aresto kay Duterte noong March eleven. Um, ako ay natutuwa, no? Uh, that finally Duterte was arrested and will be brought to trial soon sa The Hague. And I guess, no, um, this is the first step to achieve genuine justice for all those who were victims of extrajudicial killings. Ngayon, may mga nagsasabi na ang pagkaresto kay Duterte ay illegal. Well, etong masasabi ko. Wala akong nakitang mali sa pagka-aresto kay Duterte. The arrest, I consider it valid. Why? Unang-una, naging member tayo ng I C C. Nag-join tayo voluntarily to be a member state of International Criminal Court. Ngayon, dahil nag-member tayo, no, signatory tayo sa treaty, yung tinatawag nating Rome Statute. Alam nyo, doon sa treaty, merong special mechanism doon. Kapag ang isang bansa ay nag-withdraw, hindi nangangahulugan. It doesn't mean that his li- the liability of that country will be obliterated. Hindi nangangahulugan mawawala yung mga pananagutan ng nasabing bansa. Yung leader na responsible sa gumawa ng kasalanan ay mananagot pa rin. Kaya nung si Duterte ay naging presidente, habang tayo ay member ng uh, I C C, ano man yung mga ginawa niyang pagkakamali, mga kasalanan sa lipunan, sa taong bayan, mananagot siya sa I C C. Tayo ay nag-join ng I C C, if you remember, noong twenty eleven, November. And Duterte withdraw our membership from I C C noong twenty nineteen. And during those years, nung siya ay presidente, yung mga pagkakamali niya, no, na maituturing nating crimes against humanity, ay no, maituturing natin na may jurisdiksyon ang I C C at may karapatan, may kapangyarihan ang I C C na pag-conduct ng thorough investigations to find out kung merong sufficient evidence or ground na siya ay kasuhan o ituloy yung kaso. Ganyan ang nangyari. At kung may ground, then Duterte will be subjected to trial. Kaya nung uh, nakita ng I C C na may ground at ang ating, uh, yung panahon niya, yung korte natin ay hindi ganon nagpa-function, na ang hustisya hindi makakamit ng mga biktima ng extrajudicial killings, nag-decide ang I C C prosecutors na ituloy ang kaso.
And because of this, of course, yung I C C finally issued a warrant of arrest. So, maliwanag na kahit mag-withdraw tayo bilang member state ng I C C, no, hindi mawawala ang jurisdiction ng nasabing International Court sa mga pagkakasala ni Duterte. Ngayon, in-implement ng warrant, malinis naman ang pagkaka-implement ng warrant. Binasahan si Duterte ng kanyang mga karapatan, yung tinatawag nating Miranda rights. In fact, special treatment pa nga ang ibinigay kay Duterte. Pinaghintay pa niya yung mga arresting officers. Imagine, binigyan pa siya ng pagkakataong kumain kasama ang pamilya. Binigyan pa siya ng pagkakataon matulog. Binigyan pa siya ng pagkakataon na mag-lecture. At gumagawa pa na maraming dahilan just to buy time. Of course, ang ating local police ay may obligasyon i-assist ang Interpol to implement the warrant. Tayo ay member ng Interpol. So we cannot deny the fact that it is our obligation to help the Interpol. In the same way, ginagawa ng Interpol din sa atin. Nakikipag-cooperate sila para to run after those criminals outside our territory. Ngayon, anong significance nitong pagka-aresto ni Duterte? Ang significance nito, ito'y itinuturo, no, na malinaw na ang kahalagahan ng uh, rule of law. Pinakita dito, nagpiprevail ang rule of law. Pinapakita dito na no one is above the law. Even you are president, if you committed a crime against humanity, deserve mo lamang na ikaw ay kasuhan at dalhin sa korte. Ngayon, kung ang korte natin ay makikita natin na hindi ganon, no, nagpa-function, eh, by kailangan, no, no, bigyan ng pagkakataon ng International Court ang mag-conduct ng trial. Ngayon, uh, may petisyon sa Supreme Court para pigilan ang pamahalaan na ipatupad ang warrant of arrest o ibigay si Duterte, si Duterte sa I C C at dalhin sa Den Haag. Ngayon, sa case na nangyari ngayon, because Duterte was already in The Hague, wala na siya sa territory, wala na siya sa Pilipinas, wala na pong saysay, wala na pong pag-asa, anumang petition ang gawin ng mga kampo ni Duterte ay it would end up futile. It will be moot and academic kahit na sabihin ng Supreme Court o mag-issue ang Supreme Court ng restraining order.
Ang tanging na lang pwedeng gawin ni Duterte ay mag-hire ng magaling na abogado. He will be given the opportunity to prove his innocence. Lahat po ng karapatan ibibigay sa kanya. Ganyan po ang International Criminal Court. Ngayon, ano ang assessment? Posible bang uh, ma-acquit si Duterte o guilty? Well, based on my own analysis, sa nakikita ko, the evidence is overwhelming. Mark my words, Duterte will be convicted. At pag nangyari yan, he deserves to suffer. At maraming matutuwang mga kamag-anak ng extra, uh, biktima ng extrajudicial killings. Alam niyo, no, si Duterte, isang uh, bilang isang leader, no, mahina sa aral ng kasaysayan. Hindi siya tumingin yung lessons of history. Hindi ba niya nakikita na maraming mga leader na nagkamali at dahil sa pagkakamali bumagsak ito at naparusahan? Marami. No? Ngayon, no, nagtataka ako bakit oh, uh, nagiging uh, um, proud pa siya sa kanyang mga ginagawa. Walang regret. There's, I don't, I, I did not see any remorse when he was arrested. And in fact, he challenged the I C C to hurry up to come here and arrest me. So imagine that, no? Umiiral yung kanyang ego, no? Yung ganyang uri ng leader, no, ng tao, no? He deserved to suffer. So, I believe, no, sa